About who has the higher price. Ang care ko, the fact is that ang pinaglalaban ko lang tong oras na ito, eh ang katotohanan talaga, ang S B nineteen ang hari. At huwag niyong pagpilitan, idikit ang pangalan ng BINI sa S B nineteen dahil pagkalayo-layo ng diferensya. Talent-wise, sa pagkanta, sa pag-compose, sa pagsayaw. Huwag niyong ipilit, please. Mahiya kayo sa sarili niyo. At isa pang kahiyahiyang bagay na ginagawa niyo, lalong-lalo na sa ibang P-pop fandoms at kung sino-sino pa. Naunawaan ko pa ang international fans to be against S B nineteen dun sa Billboard Fan Awards. Pero yung mismong Pilipino, boboto sa kalaban ng S B nineteen just to ensure na matalo sila at matanggal sila sa kompetisyon. Wow! Ibang klase kayo. At huwag niyo sasabihin hindi Blooms ang gumagawa. Sa X ang lalakas ng loob niyo. Sinasabi niyo na Bloom kayo, na talagang dapat na matalo ang S B nineteen, botohan natin yung kalaban nila. I will get the Swifties and the other fandoms voting against S B nineteen o mga K-pop or whoever Latin idols boboto against S B nineteen.
Mga K-pop, oo.
Pero kapwa niyo Pilipino? Wow! Ibang klase. Ano to? Patotoo kayo na talagang crab mentality is real? At this day and age? Na ang dami-dami ng karangalang ibinigay ng S B nineteen sa bansa. At narito kayo, gigil na gigil na ibagsak sila, ibaba sila, imbis na tulungan nyo. Yan ba tinuro sa mga paaralan nyo?
Hindi ko nga maintindihan sa ibang fans, 'di ba? Kumbaga, yung yung ina-idolize nila, alam mo yung yung BINI at saka yung S B nineteen, pag nagkikita, okay na okay sila, 'di ba?
Oo.
Actually, nag-ano pa nga sila, collab pa nga sila, 'di ba?
Oo, yung sa recent Pure Gold concert.
Recently. Oo, 'di ba? So, o bakit bakit hindi maging okay yung fans nung nung dalawang ito, samantalang sila, okay sila, 'di ba?
Hindi kasi it goes to show talaga na there is emotional maturity and intelligence between S B nineteen and the BINI members. Ang may kakulangan ay ang ibang fan na pilit silang pinagsasabong.
Mm. Oo nga eh.
Hindi ko sinasabing buong fandom ha, dahil totoo ang sinasabi ni Glenn.
Yes.
May mga fan na magkakampi rin.
May ilan, oo.
Pero ang pinupuna ko, ang pinupuna namin, ay ang katotohanan na mas marami gigil na gigil, galit na galit, at suklam na suklam sa S B nineteen. Kaya nga ginagawa niyo lahat ng paninira, panlalait, at ito nga, imbis na kayo ay tumulong, kayo pa ang humihila pababa sa S B nineteen. Mali po yan.
Hindi po namin kakandiliin ang mga bagay na mali. O sige, bash us! I dare you to bash us. Kayo mga taga